Saan ka ba nakahiga? Dito! Bakit tumabi siya sa akin eh? Doon ka na doon sa doon? Mm, Ayan! Yeah. Doon na doon? Doon! Ito! Saan ka dito sa tabi ko? Dito! Eh, si Lucy eh. Tumabi sa akin. Masa! Mm, Masa dito! Madjus dyan! Doon ka doon. Doon sa dulo. Madjus! Doon ka o. Oh. Bakit? Ayaw. Bakit? Sa dito. Ayoko, Doon si Lucy. Oh, ko. tulog na daw siya. Doon Ay, siya na. Ayaw ka lang hindi pwede. Hindi bilhin mo na nga Diyan ka na sa... Diyan ka na may katabi ka dyan. Eh, di humiga ka. Hili, man, nana. mo na humiga. Nana. na mas. Oh, Laila patay na ilaw. Diyan ka na ha. And she's gone. Isil, di patay na si Fez ko? Wait.